Oh, sige.
Mao lang to ha. Nanawagan si tatay, si Tatay Lodi.
Tatay Rudy.
Pagador. So ayan, nangahingi ng tulong si Tatay Pagador. So gusto niya umuwi ng uh, Cebu. Pamasahe lang daw kailangan niya, pira. So yung mga mga sikat na vlogger dyan, sana matulungan natin si tatay na gustong umuwi kasi nasunugan pala si tatay, wala nang pamilya dito. Wala na siyang bahay din. Sana makita ka namin ulit tay ha. Ah, brother, kabro ko rin pala ito, kabro. Ah, wala bro ha. Wala to. Okay.
Una ito.
Salamat bro.
Oh, tay. So bigyan natin ng pagkain si tatay.
Ako, wala na.
Kahit pa paano.
Wala na pag-asa.
Ah, uh, wala yung pera eh. Kuya Omboy, one fifty lang bibigay natin. Pero pag Yeah.
Kumain ka na. Ha? Kain ka na? Di ka kumain? Bakit nandiyan ka? <laughs> Bakit nandiyan ka na? Hindi ka nakakalakad? Ha?
Yung,
Namaga?
bigla lang.
Ah.
Dalawa.
Dalawang paa.
Yung,
Hindi ka nakalakad.
lakad pa.
Dandahan. Ano, diyan ka lang nagtatambay?
Oo.
Diyan lang.
Cebuano naman ko eh.
Cebuano ka. Ah, Bisaya pod. Ya, asa man ka nagpuyo?
Cebu ko.
Cebu. Taga Cebu ka. Asa man ka nagpuyo? Asa man ka nagpuyo?
Ako?
Oh, karon.
Ah, kala, mal, ito, pagkasunog.
Sunugan. Nabutas, Malabon.
Malabon.
Malabon ka. Yang ano na naman kami diya?
Ngayon.
Ha?
Ngayon pagkaon.
Ngayon pagkaon. Nga man, wala kay napay kay balay.
Wala na.
Wala kay mga anak. Nga naman, wala kay pamilya.
Sunog.
Nasunog ang imong balay.
Balay.
Imong asawa ug anak.
Wala.
Wala kay asawa ug anak. Solo lang ka sa buhay. Tay luoy ano? <laughs> Nya, ang imong pangabuhi, ang imong pagkaon wala.
Ngayon.
Mayo.
Ngayon lang pilmi. Ali no.
Baita.
Paita kinabuhi no. Ako, parehas mo tani kay ako, wapoy wapoy sariling balay ba, nangupahan ra ba? <laughs>
Oo.
Ah, mo na, antos-antos lang.
Ilan lang.
Naiyak si tatay oh. Naluoy po gani kay wala may isa din wala pamilya ba. Nya sa may sakit nimo?
Balakat.
Di makalakad karon. Nya walay nag-alaga pa nimo.
Uh, banta na.
Tagaan. So bigyan natin ng ano si tatay. Ah, tay. So bigyan natin ng pagkain si tatay kahit paano.
Ako, wala na. Wala na pag-asa.
Ah, wala yung pera eh, Kuya Omboy, one fifty lang bibigay natin. Pero pagkain lang daw niya talaga, eh, wala tayong pagpagamot sa kanya. Kung may pera lang ako, bigyan ko siya ng pagkain. Eh, bahala na siya bili ng pagkain niya. At alam mo naman Kuya Omboy, kahit paano mabigyan natin ng tulong si tatay. Kahit paano pagkain niya lang. Kasi di na siya nakalakad. So na ako ibigay ni mo pagkaon, gamay, pag, pagkaon-kaon na ba?
Oo.
Okay ra ni. May na ni maka Bisaya man kano, maka sapal-sapal sa kanya makatayo ka pa. Katindog ba ka, kung palit og pagkaon. Ah.
Oo, karon.
Kaya pag-antos-antos lang tayo kay mamay ko na. Eh, di na kakalakaw no, namaga yung paa mo no. Bali pagkalisura no. Wa. Wagay kay madulan diri pagayuan.
Forty-five ito ay. Forty-five ito na kinukuwi.
Nya asa man probinsya mo, kauli pa ka.
Ha?
Kauli pa ka probinsya nimo.
Kung naay pamasahe.
Kung mayroon pa masahe, makauwi ka. Naa pa kayo ulian sa probinsya.
Oo. Dakoy son.
Igsuon na lang. Dire wa kay anak dire. Naluluha si tatay oh. Talagang totoo yung sinasabi natin, naluluha.
Paita na kinabuhi
So, og naay makatabang pa nimo. Og pauli ka probinsya, muli ka.
Hmm.
Uli na lang. So, ay tatay oh, talagang naawa si tatay oh. Dito sa Malabon na to, kabayan ko. So, alam mo naman Kuya Omboy, nadaanan ko dito. Babiyahe ako. Ah, nagtambay muna ako kasi hintay pa ako ng pasahero. Ah, dadaanan ko muna dito si tatay kaya. So, pag taga ka lang ko na, palit ako kapag dito ha.
Oh.
Oh, makatindog pa ka. Oh, yan oh.
Ah. Okay. Doon na ito ay.
Yan sabay may uh, ano mo, yang makapalit ang pagkaon diya.
Tama tong.
Salamat na lang kay Kuya Ombao.
Okay na.
At sana sa sunod, madaan na pa kita dito, matagaan taga pagkaon. Ah, okay ra.
Oh.
Eh, kaya magbiyahe pa man ko. Antos-antos lang, no? Eh, basig na makatabang nimo, makita ni mga video ba, basig mga na makatabang nimo, ya sa mga pangitaon.
At sa sa passport,
Passport pa ka muli, layo na kayo to. Nao nakabot man ka dire. Lakaw ra ka.
tuwaro ko dito.
Unya karon, mawala ka dito nya.
Oh, di, di ko ka siguro.
Ako nga naman, maglakaw-lakaw lang ka, maglakad ka lang. Ug asa ra ka paaboton og pahuway.
Oh.
So sana makita pa kita sunod, no?
Ha?
Sana makita pa kita sunod.
Passport sa Jollibee, sa seven eleven,
Doon sa may Passport, seven eleven sa sunod o sa gawas?
sa sulod, sa gawas sulod.
Sa gawas, di na mosulod sa gate.
Di na wa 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 wa.
Itong stoplight, na stoplight dito. Dito ra ka. Sa gawas lang, sa highway lang kayo sa highway.
Dito ko niyo makita.
Oo. Ya, brother pa naman kita, guardian ka ba?
Oo.
Oy, ka-brother din kita, bro. So, di na ako makababa eh. Eh, kamayan sana kita eh.
Dugay na ko sa guardian.
Pasay, pangsyon mo. Tandaan mo pa? Anong pangsyon mo, bro?
Wala.
Wala ra, pero guardian ka. Ah, sige. So, ha?
Cavite ko ba eh? Cavite.
Cavite chapter.
Cavite Capital.
Ah, uh, may pangalan sa imong chapter?
Na,
Unsay pangalan sa imong chapter?
namatay na ang pulis.
Ah, so, shoutout mo na lang mga guardian natin, mga ka-brother.
Nakabro, akabro na to. <laughs>
Iyak na si tatay, oh. Naiyak na tuloy si tatay. So, pasensya na tayo, ha? So, brother, bro.
Oh, sige. Sige bro, sige.
Ah, uh, basta magkita lang ta otro, makita pa nga ako otro. Di tagala ka ako pagkaon, bro, ha. Basta ba, wala kay mga damit, wala kay mga damit, kailangan nimo.
Oo.
O pagkaon, kwarta. Tapos, kwarta jud kailangan o gusto na yung mga tabang nimo, makatabang nimo no, nya mauli kag probinsya, mauli, mauli ka.
Kwarta jud.
Ah, basta may makatulong tayo diyan, may makatulong diyan kay tatay na makauwi daw siya ng probinsya, gusto niya umuwi.
Oo.
Saan ka sa probinsya nga?
Cebu.
Sa Cebu. Ah, so gusto ni tatay umuwi. So Mga baka may mga vlogger dyan ng mga sikat. So makikita lang natin dito si Kuya sa Malabon. Sa lo, ano na siya, sa may So andito dito sa may Longos nakita ko lang si tatay, pero doon na tambayan niya sa ano siya, sa Peaceport. Sa may seven eleven you know. Tapat. Yan, doon lang siya madalas. So sana maki Ah?
Sa may Jollibee, sa may, sa may Pikiri,
Pikiri. Jollibee. So makikita na tayo. Ano pangalan mo, tay?
Lodi, Pagador,
Lodi. Pagador. Lodi Pagador. Ayan, mga apelyido ni Tatay Lodi Pagador. So kung may nakakilala sa kay tatay, so mga kapatid, kapatid niya raw nasa Cebu. Kapatid na lang yung kapatid mo, kapatid. Kilala mo pa kapatid mo?
Cebu,
Kasi pangalan sa imong kapatid Cebu?
Kari,
Babae. Karing. Karing Pagador. O yan, mga kapatid mo, uh, ma Ate Karing. So dito, nanganawagan, gusto muli po din Cebu. Asa Cebu, David?
<laughs> Labangon.
Labangon. Ayan, Labangon, Cebu. Doon sa Carcar.
So,
Oh, sige, mao lang to ha. Nanawagan si tatay, si Tatay Lodi
Tatay Rudy,
Pagador. So ayan, nangahingi ng tulong si Tatay Pagador. So gusto niya umuwi ng uh, Cebu. Pamasahe lang daw kailangan niya, pira. So yung mga mga sikat na vlogger dyan, sana matulungan natin si tatay na gusto umuwi kasi nasunugan pala si tatay, wala nang pamilya dito. Wala na siyang bahay din. Sana makita ka namin ulit tay ha. Ah, uh, brother, kabro ko rin pala ito, kabro. Ah, uh, bro ha. Malang to.
una ito.
Okay. Salamat bro. Oh, sige na, pagkaan na to. Kaon na din bro ha. Sige, bye-bye. Sige lang.
Salamat Panginoon sa Diyos na pasalamat na.
Ah.
Salamat sa Panginoon.
Uh, oh, sige lang. Apo-apo lang tag, basig na makatabang sa ato ano. Basig makita ang panganako sunod. Ah.
Ako nagbalhin-balhin ko lugar.
Ah, balin-balin ka, lipat-lipat.
Okay. Lisod mo kayo ay muhatag.
Oh, lagi. Oh, ana na, lipat-lipat lang niya, malakaw pa. Lakaw-lakaw ko lang.
Hinahinay na.
Nihinira. Oh, sige, kay silong-silong kay mainit ra pa karon panahon ah. Ano?
Oo, sige. Kita ka lang. Nako sa ugma. Nako sa ugma. Nako sa seven eleven.
seven eleven.
Oh.
Hmm, sige.
Sa may, sa may, ano, Pikiri.
Pikire.
Sa Pisport. Sa Pisport. Sige, sana makita ka na ako sunod.
Kay Guardia sa Sport sa ano sa T V Eleven sa ano Jollibee.
Jollibee. Oh, dito na ka dito sa ano. Sige, pag kuan na dito na ba ka puyo-puyo dito kay basig maagyan para ka manay mangita nimo ba? Tabangan ka ano?
Oo.
Ah, sunod naka tagaan ka na ako mga damit og mga pagkaon ba? Ha? Sige, makatabang nimo gamay ba? Ha?
Oo.
Sige, sige.
Sige bro, salamat. <laughs>
Tawa-tawa na si brother kay may pagkaon si brother ba? Sige bro.
Sige bro.
Ate, ano ba trabaho mo dati? Ate, ano ba trabaho mo dati?
Right.
Ha?
Right.
Drive? Driver ka dati?
Wala ang akong lisensya.
Oo. Oh.
Bago na pa rin nyo. Puta, tinakbo.
Wala na, wala na lisensya ron. Di na ka maneho. Ah, na ano ba nangyari sa'yo? Ba, na high blood ka ba? O ano ba ang sakit mo?
High blood.
High blood ang sakit mo? Grabe no.
Ubay, lisod, lisod kayo, kinabuya.
Lisod talaga.
Ang akong hindi, hindi na ito. Oo.
High blood pa pala si tatay. Hirap ng ganitong buhay. Okay lang bro. Basta na na to.
Oo.
So ayun na uh, nabigyan natin pagkain si tatay. So awang-awa talaga ako sa tatay sa mga kalagayan natin. No? Pagka tumanda talaga tayo na wala tayong mga kamag-anak o mga ka- anak, kapatid na maalaga sa atin. So kawawa tayo magiging ganito tayo. Sana wag man ganito si Kuya OMBAO pag tumanda na si Kuya OMBAO. Ah, alam mo si Kuya OMBAO eh may puso rin. So kung marami lang tayong ah, pera sana, so marami tayong matutulungan sa mga ganitong paraan. Kasi alam mo naman Kuya OMBAO, eh, mapuso rin, kaso wala tayong maitulong eh. Ah, isa rin si Kuya OMBAO na mahirap. Kaya di tayo makatulong sa mga kapwa na ano, nangangailangan. So ayun lang, binigyan ko ng kahit paano kunti. Sa tatay, awang-awa ko. So gusto niya raw umuwi ng probinsya na sa Cebu. Sana matulungan si tatay, no. Kung ako lang may pera, pauwiin ko na on the spot, pauwiin ko talaga si tatay muna sa Cebu. Kaya wala tayong pera eh. <laughs> Eh kung may pera lang ako, talagang ngayon, wala akong ibang gagawin trabaho kundi ito, tulungan ko yung mga ganitong hirap na hindi nakauwi sa probinsya, na wala ng pamilya, na wala ng bahay. At uh, sabi niya nga sa akin, eh, mabuti pa daw ako nag-drive. So, at least bata-bata pa ako at may pamilya naman ako na tumutulong pa sa akin. So, ayun lang, maraming salamat sa atin lahat. Salamat sa iyo, tatay. Sana matulungan ka ng mga kababayan natin. Sana may makatulong pa sa iyo.
Hindi lang ako, sana masilip ka, makita ang sitwasyon mo at may makatulong ka pa sa, sa iyo, kalagayan mo, at makauwi ka ng probinsya. So yun lang. Tatay, ingat-ingat po. Sana makita pa tayo muli.